Ayan, nakapasok na kami dito. Oh, ang ganda. Oh.
Ayan pala yung pinapagawa ko. Ah. Saan yung labasan dito?
Dito.
Saan ka pumasok ah?
Dito.
Ayan pala yung pinapagawa ko, yung gate pa lang dyan ah.
Eh, oh, gate pa lang yan.
Inabot na ng magkano yung nagastos mo dyan, pre?
Malaki.
Malaki yung ginastos mo dyan, no?
Oo.
Ayun pala yung rest house mo na pinapagawa pala, no? Kita rin pala dito, oh.
Oo.
<laughs> Rest house mo, ah. Diba ka talaga? Sana all. Sana all. Labasan ba to? Ba't may paturok? Nakabaligtad pala eh.
Ayan, oh. May paturok yan, oh. Ayan, oh, highway na yan.
Pinili mo talaga yung location na to, men, ha? Dahil sa mga properties mo.
Ayan, diyan kami galing sa loob. Ayan, oh. Ayan yun, oh.
Lagay ka rin palang checkpoint dito, ah, para sa mga security mo, ano. Baka talaga. King Abdulaziz International.